Mababa kasi yung crime dito sa Poland. Kaya yung ibang mga foreigner ay talagang gustong-gusto pumunta dito. Pabalik na ako ng accommodation. So ito yung M1 dito sa Warszawa or yung tinatawag nilang metro. So ayan yung train, yung itsura ng train kung makikita nyo. Pabalik na ako, pinakita ko lang sa inyo. Maganda yan. Baga convenient, safe. Sabi ko nga 24/7 yung safe dito. Mababa kasi yung crime dito sa Poland. Kaya yung ibang mga foreigner ay talagang gustong-gusto pumunta dito. Ano. So ito yung metro station kung makikita nyo sa background ng video ko. So anong oras na dito? Sa ngayon ay 18:34 ng gabi. So galing ako doon sa Primark. So ito lang yung nabili ko. Wala akong pera. <laughs> Bumili ako ng keychain para ano, may souvenir ako doon sa Primark, mga kabayan. So doon sa mga nakakaalam ng Primark, syempre may mga kababayan tayo dito sa Warsaw. Napakadaming mga kabayan dito, ano. So yan, dito ako sa metro. Nais kong ipakita sa inyo yung nightlife dito sa Warszawa. So yun yung metro. So yun yung palace sa gabi. Yung kulay ng palace sa gabi ay violet, diba? So maganda siya sa gabi. So sinetap ko yung camera ko para makita nyo ng night life sa gabi itong Warsaw, ano. So ito naman talaga yung pinaglalaban ng mga mamamayan dito na kaya ayaw nilang magpapasok ng maraming foreigner dito, lalong-lalo na yung mga taga Muslim country dahil nga gusto nilang i-maintain yung kagandahan ng lugar na to, diba? So kahit ako naman na-amaze ako dahil itong Warsaw ay capital, syempre Gusto ko rin yung paglalakad ko katulad ng ginagawa ko ay safe pa rin. So kung sa atin ito, sa Manila or sa Maynila, may mga ibang place na talaga namang hindi ka talaga tatantanan ng mga hold-upper or ng mga snatcher, ano. So dito, walang makagawa ng ganyan dahil nga yung mga pulis ay 24/7 yung pag roronda, ano. So syempre, bilang foreigner, so isang legal na foreigner dito, nagbabayad syempre ako ng tax, trabaho ako ng skilled. So syempre, gusto ko yung sarili ko ay safe din. Walang bawas yung pingas ng tainga ko, wala akong saksak sa tagiliran pag uwi ko dyan sa Pilipinas, ano. So nagagawa ko yung gusto ko, katulad ng ginagawa ko na pagpapakita sa inyo ng mga attraction dito sa Poland. Tulad nitong ginagawa ko, di ba? Nakakapag-vlog ako ng malaya na naaayon sa gusto ko. So hindi ako nangangamba na or natatakot sa maaring mangyari sa akin. Kasi nga, di ba, yung sitwasyon dito napaka-safe kung makikita nyo yung mga tao, di ba? Lalakad lang ako sa pedestrian. So ito yun, dito yan sa capital. Walang makikialam ng camera ko, walang hahablot. So ayan, kung makikita nyo, napakaraming tao dito sa capital na to or ng daanan. So normal lang yun dito kasi central to, di ba? So marami ring mga iba't ibang lahi dito, hindi lang ako lokal, ibang mga iba't ibang foreigner. So ayan yung nightlife dito, kung makikita nyo, di ba? Tahimik pa rin, maingay lang yung mga sasakyan. Syempre, center to. Hindi maiwasan yung ingay ng mga sasakyan at train. Ingay ng tao at ng kapaligiran, ano. Kaya naman nag-record din ako kasi gusto ko talagang patunayan sa inyo na kahit na gabi dito sa capital ng Poland, dito sa Warsaw, ay safe pa rin. Hindi katulad yun sa atin na may mga lugar talaga na delikado. Dito, talagang makakapaglakad ka pa kahit alas 12 o alauna na ng gabi. Walang gagalaw or walang hablot sa iyo. Meron lang siguro minsan nakakasalamuha ka ng hihingi ng Barya, katulad ng sinasabi ko sa inyo, homeless, diba? So yun lang. So pinakita ko lang sa inyo para patunayan na talagang safe itong Poland din ng vlog para maipakita sa inyo at gusto ko rin patunayan talaga na safe talaga itong Poland. Kaya yung iba talaga nagkakanda, stress pagpunta dito para lang makapasok. Dahil nga isa ito sa pinakang safe sa ngayon. So meron din kaguluhan siguro, hindi ko lang nakikita. Pero 99% dito ay talagang safe yung sarili mo. Siguro kung maoy ka or pinansin mo yung mga hinahanap mo yung away, siguro mapapaaway ka. Pero kung wala ka namang ginagawa, normal kang tao. Kung abnormal ka siguro, nangungursunada ka sa street katulad ng ginagawa ng iba, yun, baka mapaaway ka, di ba? Pero sa ganitong sitwasyon, di ba, makikita niyo yung tao, walang pakialam sa akin, walang may pake. So, di ba, pupunta lang yung mga yan, mag-hangout, kanya-kanyang buhay sila dito, kanya-kanyang happiness, di ba? So dito, ayun, makikita niyo, may pulis. Ayun, 24/7 kasi dito yung pagbabantay ng pulis. So, sinita yung sasakyan kasi nagparking siya doon ng sala. Hindi ko alam na ganito pala kalaki yung binili kong pizza, no, mga kabayan. So, andito ako, papunta itong street na to, papunta to ng Old Town dito sa Warsaw, ano. So, kapag summer, napakadaming food street dito. Kumbaga, ito yung center ng food street dito, mga kabayan. Kaya naman, kapag pupunta kayo dito pag summer, nako, napakahirap maglakad dito. So alam yan ng ating ibang mga kababayan dito. Na para ito dun sa mga kababayan ko na papunta pa lang dito at hindi pa mga nakakapunta dito, ano. So masaya akong ipakita sa inyo yan, itong area na to. Sabi ko nga, bawat mapupuntahan kong lugar ay ipapakita ko sa inyo. So makikita nyo, 'di ba? Tahimik pa rin <laughs> yung lugar niya kahit na capital itong Warsaw. So, andito ako sa talagang center ng Poland. Sa atin, kumbaga ito yung Divisoria sa atin kasi yun yung pinakapopular, yung Chinatown dyan, tsaka yung Binondo. So ito yung pinakapopular na area dito, itong puntahan kasi ito yung area ng papunta ng Old Town dito, ano. So kanina nandun ako sa may palace, sa Central Station.
So yun, makikita nyo, diba, tahimik pa rin, yung mga sasakyan lang yung maiingay. Medyo nangangalay ako. <laughs> Ang laki kasi nitong pizza na hawak ko. Diba? Naglalakad nga pala ako pabalik dun sa apartment na nirentahan ko dito, ano. So para makapagpahinga na. Kasi nga, pagod ako. Lumabas ako ng alauna hanggang alas 6. So hanggang 6:30 ng hapon. So 6:30 na dito ng hapon or ng gabi. So dala-dala ko itong malaking pizza. So hahanap ako ng mabibilhan na inumin or ng drinks dito sa paligid. So kung makikita niyo yung tao, papunta doon at papunta dito. So ibig sabihin, naghahanap yung mga yan ng hangout, nag-hangout. At yung iba, nakatapos lang din ng trabaho. Ano. So nung agency pa sana ako, kung agency pa rin sana ako, dito sana ako madedestino sa lugar na to, dito sa Old Town. Kaso nga, yun, hinira ako nung hotel na pinagtatrabahuhan ko. Kahit hindi ako na tuloy dito. So pangarap ko rin magtrabaho dito sa Warsaw, ano, mga kabayan. Kaso hindi natuloy. Kasi nga hindi nabigyan ng opportunity. <laughs> Kumbaga, may opportunity pala. Hindi lang ako alam mo yun, hindi ko lang ginrab kasi mas pinili ko yung maging direct hire dun sa hotel ko ngayon, ano. Kaya't nandirito pa rin ako sa, kaya pala, nandun pa rin ako hanggang ngayon. Pero sana kung nasa agency pa rin ako, tuloy-tuloy akong nag-agency, dito niya ako ilalagay sa isang popular na hotel dito, mga kabayan. So medyo nangangalay yung kamay ko. Ang bigat nitong pizza na binili ko. Malaki. Large size. So, kaya gusto ko kasing ipakita sa inyo yung nightlife dito sa Warsaw or sa center ng Poland. So kung makikita nyo, kanina pa ako naglalakad. Tahimik pa rin dito. Sasakyan lang talaga yung maingay. Kasi madami na rin sasakyan dito, ano? So ito yung station para dun sa mga kababayan na hindi pa nakakapunta dito. Warszawa Centralna. So iikot ko yung camera kung makikita nyo. Ayan.
Diba? So, yun yung landmark. Para sa mga kababayan ko, yan yung landmark ng Warsaw or ng capital ng Poland is, kung tawagin is Palace. So, pupuntahan ko yung station para may idea kayo. So, dito yan. May mga bus din. Ito naman yung Zloty Tarasy. Para dun sa mga kababayan ko. May mga bus station dito. Hindi ako masyadong master dito sa Warsaw. May mga taxi din na pwede kayong i-hire dun sa video na makikita nyo, di ba? So pagbaba nyo dito ay may station ng train kung saan ay yung biyahe ay kung pa saan saan, papunta ng Berlin, papunta ng iba't ibang part ng city ng Poland, papunta ng ibang part ng Europe, meron dito sa Warszawa Central. Ano? So tara, puntahan natin
14:00.
na Warszawa Central, ano, para ipakita ko sa inyo ng panandalian. Kasi bukas ay magmamadali na naman ako, wala kang oras. So ipapakita ko lang sa inyo yung saglit. So, akit lang ako dito. Kung may mga ano kayo dito, so ito yung train station. So kinakailangan hanapin nyo yung ticket ninyo doon. So, medyo maingay dito. Hindi ko pwedeng ano sa inyo kasi sobrang ingay nung ano, akit lang ako dito. So ito yung sample ng station dito. Ayan, makikita nyo, diba? Napakahaba. So kung babiyahe kayo, ayan. So check nyo yung mga ticket nyo dito tsaka yung bagon para hindi kayo maligaw. Ano. Para ito dun sa mga kababayan ko na hindi pa nakakapunta dito sa Warszawa. Ano. So I think lahat naman ay dito naglakad para ito yung
Pociąg przyspieszony lotniskowy I, R, L ze stacji Modlin do stacji Warszawa Lotnisko Chopin wjedzie na tor drugi, przy peronie trzecim.
capital. So naalala ko yung boss ko, dito na ako sinundo sa Central. Ano? So dito kami nagkita-kita nung mga way back 2020 or 2019.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:56.
So dito nila kami sinundo. So apat kaming Pilipino na dumating dito. So hindi ko na sa inyo ipapakita na highlight lang yan. May mga coffee station din dito or coffee shop.
Pociąg Intercity Mickiewicz do stacji Białystok przez stację Warszawa Wschodnia, Wołomin, Tłuszcz, Łochów, Małkinia, Czyżyn, Szepietowo, Łaby, dojedzie z toru trzeciego.
Mga kainan. Or pwede rin kayong bumili ng ticket dito. Ano? So yun lang. Pinakita ko lang sa inyo. Highlight lang.